Guys, okay, so welcome dito sa Granny Chapter 2. Subangan so natin sa pinito video nito guys. Don't forget to like, comment, subscribe. At uh, share mo na sa tropa mo. Na-share ko, na-share mo na siya. Let's go na. So, syempre dahil tayo magaling, subukan natin ngayon yung hard. Yung, which is mabilis po si na Granny at Grandpa. Hindi, joke lang. Easy lang tayo. Easy, pero nightmare. Na. So, I hope kayaanin ko to. One Wait, Can I have a thousand dollars if I do what you do? I want you down. Babe, we gotta talk to six months. Why are you calling me babe? I'm pretty sure I have some kids. Uh. <laughs> <laughs> the nerd's rope went from this to this. <laughs> guys. The hard mode. I think I want like uh, the air. nightmare mode. Mm -hmm. uh, napaka ng paligid like talagang dark na dark. Like eh. Ayun naman na niyan. Screenshot niya natin. Ano hmm, yun yeah. Nakakatakot yung itsura na yan. Diba? Yung may mga may ganyan-ganyan pa. Okay hey guys, para matapos to. Tap natin yung Sana pumunta sa nagrami ka niya. Tulog sa si ikaw guys. Sige ka. Nagulat ako. Grandpa maghuhus dili ka. Oh my goodness, dalawa sila. Dalawa sila, dalawa sila, dalawa sila. Takbo, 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 takbo. Dalawa sila, dalawa sila. Takbo tayo guys, wait

sa so, itong laki na to dun sa ano to and then tayo sa dito kasi hindi ako nakapangasal kanina ah uh, okay ay muntik na yan umulot <laughs> ako dun eh. <laughs> Muntik mo talaga yan pero nadali ako ton <laughs> Kaya naman ah uh, Kunin natin yan kasi Babariling ko talaga yung ano, ng, ng gr Gran na to Ako nagsasabi babariling ko to Gaganti ako Gaganti tayo Ayan no Ilang. Grani. Grani. Hindi na nga ako nakasali sa Ma Magre-record ligis siya ngayon Dahil kinulog yung grade ko Pero Mas kigis na mataas naman yung grade ko Ah, uh, kahit doon, sa'yo ko ibibigay yung galit ko. Dapat talaga sa'yo naman. Grandpa, wala akong alam sa asawa mo kung nangyari. Wala akong alam dyan. Talagang may matay lang po yan. Ay eh matay lang pero binaro na. Thanks po. Alam pa, walang alam sa nangyari sa asawa mo. Kung namatay siya ay hindi pa salanan <laughs> um, yun. Kumatay yung grabe. So, siguro, konti-konti natin yung ano. Yung pinto. Ilang ikuti lang natin ito si Gran. Tampa. Sorry for that. Na nangyari sa asawa ko. Pero kailangan ko lang yung espa. <laughs> Alam, barilin mo na nga ito. Nung kulit-kulit eh. Barilin na nga kita. San ka? Since na kailangan ko mo, bigay mo na yan. Oye eh, eh, Basta small pa. ano pre? Uwin natin yung susi. Ayan. At ito susi na to ay para dun sa taas. Kapag talaga to nag-spawn, ewan ko talaga. Hey I Like, Idol G Or ano So may handwheel tayo So kailangan natin ito So ngayon para makababa tayo Dahil may handwheel na tayo Makababa tayo siyempre Pero sa hindi delikado ako hey, tayo. Baka mag-spawn kasi si Rani rin. Kaya... Naano-ano ko... Na kinukonti-konti. naman... Yun. Masa tayo dito. -ano Lumabuksan na yun. Hmm. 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 Na Alapin natin si Rani. Kaya din babaril yung bullet siya. Kaya natin si Rani. Sebab mana tu? Jangan di tengah bahasa. Ini yang di apa? Okay, chat nanti sini. Third shot. Bagi saya segera ni. Ang isay ka na naman, Granny, ha? So, dahil dyan, akit na tayo. Bro. Since wala na si Granny, wala na rin kwento yan kasi napapila natin yung hearing sense ng ano, ng ewan. Nang ewan. Hindi, joke lang. Hanapin so, natin yung co-bar. Since yung co yung kailangan natin. Bro. So, bari nga natin na. Yeah. Saka natin kunin muna ito. So, since itong yeah. crowbar, gamitin natin, natin siya doon sa kilig dito. Since sana na ito, maganda rin yung mga kuna rin. Ayun, natin yung pliers. Which is... Pwede na tayo maka-accept dito para dito. Uh, okay, bye, Kasi nakuha na din yung crowbar. So, i-drop natin muna yung crowbar dito sa part na to. Since nakailangan natin siyang i-drop dyan. Uh, so, ngayon kukunin ko na muna yung tao dito. Yung doon sa taas. Which is yung door handle. Ay nasa baba pala 'yon. Dahilan din ito. So, wala. Uh, tapos, lagi ko muna doon sa baba. And then, kan natin siya. niya tapos na to. Tapos na to. Uh, Nightmare yeah. Then, unlock na lang natin yung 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 to, Which is, really hindi yeah. Then, tapos na to. Tapos nang ang laro ating ay eh, hirap-hirap tapusin noon pero ngayon tapos na yeah tapos na siya Nice one guys This is called Extreme Bones Dan tapos na ating Extreme Bones Ayun okay, guys, sana na din kayo sa video. Ayun na para sa araw na